Yo, what's up mga tol? Yiyi! Isang magandang umaga sa inyo mga tol. Ngayon dito, medyo malakas ang ulan. Kaya waiting-waiting muna tayo habang hindi pa tumitigil ang ulan.
Wala si Jeep eh.
Wala.
Wala si Jeep.
Pumunta yun doon. Wala ba sa loob?
Wala.
Pwede na ata sa loob, oh.
Hindi pwede yan. Yung mga pumapasok lang, mga <laughs> staff lang. Tulad sina Brian.
Ay, yung mga bisor, mga matataas.
Oo. Si Brian pwede. Si yung pan ng electrical. Ay yung pan ng yan lang, pwede. Hindi. Hindi naman magsabi na pupunta sa workshop.
Ewan ko, baka nagpunta ng workshop yun.
Dapat eh, nag-message, dapat eh, nagpan na lang. Punta na tayo sa workshop. Ganun na lang. Pero may